Paulo Avelino, pinuntahan si Kim Chiu at buong family sa Tagaytay para makiselebrate ng Christmas. Kasi maulan, handang sumugod para sa kanyang misis. Layag na layag din ang mga larawan at video ni Kim Chiu. Nakilig na kilig habang nakahiga sa isang sofa. Kilig overmuch. Humimlay ang lahat. Masaya ang Pasko ng KimPau supporters. Ayon nga sa mga komento, ang daming ebidensya. Isa na rito ang kotse na ginagamit ni Paulo Avelino na nakaparada mismo sa labas ng resort. Ang galing naman, kahit maulan, handang pumunta para sa kanyang minamahal. Ewan ko na lang kung bakit sisilipin pa ito ng mga haters na pilit pinapabagsak sila. Sino ba namang lalaki na magbabiyahe ng ilang oras sa mismong Pasko habang malakas ang ulan at bumabagyo? Isang Paulo Avelino lang ang kayang gumawa nun. Ayon nga sa mga komento o isa pang komento, nasa tamang lalaki na nga talaga si Kim Chiu. Isa lang ang gusto ni Papi, ang palaging makasama ang kanyang one and only sa mga espesyal na araw. Kaya ang daming nagmamahal sa KimPau, pati mga kapwa-artista. Totoo ang mga pinapakita. Mahal na mahal namin kayo. Maging masaya kayo palagi, KimPau. We love you. Hayaan ang mga haters, huwag pansinin. Kung nag enjoy kayo, dead ma lang sila. Hayaan na mainggit.